Sakit. Yun, what's up mga kabida? Isang magandang umaga po sa ating lahat. Sa video ito, bali, mag-almusal tayo. Yan. Kamusta po kayo lahat at salamat po sa mga sumusuporta po sa amin. Yan, shout out sa mga silent viewers, solid subscriber natin, at sa mga tawag nito, lagi nagko-comment, nagla-like at sa mga hindi po nag-skip ng ads. Yan, pag-like po itong video na to, pag nadaanan niyo po. At ngayon, mag-almusal nga tayo. Meron tayo dito na linuto si Miss Kabida na hotdog. Tapos yung tawag nito, binigay na ulam sa amin nung nag-birthday. Yung inatira natin ng tawag nito, upuan tsaka lamesa. Tawag nito is yung matamis to eh, yung may pinya mga kabida. Pork po siya na may pinya. So yun, nandyan na yung kanin natin, kakain na po tayo. Sama ka dito sa vlog. Dali.
Oh, saan?
Shoutout ka muna. Shoutout ka muna sa vlog, sa mga kabida natin. Shoutout ka.
Shoutout mga kabida.
Sigan mo, mga mandamdaman. Lakasan mo.
Shoutout mga kabida.
Ayan, si Kisha po, kasama natin. Niyayaya namin kumain. Kaya salamat po sa mga sumusuporta po. Bali, katatapos ko lang mag-akot ng mga ginamit doon sa birthday. Mga upuan, mga lamesa, mga videoke. Hindi na natin binidyo. Bali, isang bahay lang po yung pagitan. Yung nag-birthday yung aking pinsan. Salita ka.
Namatay natin.
Ayan, nabuhay pa. Oh, kaya na.
Usap ka dito, usap ka.
Ang lago ka pa mo smile. <laughs> So yan, bago tayo kumain, pray muna tayo. Pray muna tayo. Okay.
Ano ito?
Yellow
Oh, ito.
Okay.
Pwede na ito.
Okay.
Yellow God, may God and you, mommy, Papa, me, every day, my side, the light and dark, the lonely God and the day, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Yun, amen. Kain po tayo. <laughs> English po yun sa kanya. Hindi ko nasabayan. <laughs>
Angel of God.
Angel of God. Almusal-almusal muna tayo. Kain-kain. Pagpasensya nyo lang po. Wala muna tayong mga fishing adventure ngayon. Dito-dito lang tayo ngayon sa bahay. Kasi wala po nagpapatuyo. <laughs> At meron akong mamayang ikukwento sa inyo. <laughs> Anong nangyari sa akin? <laughs>
May nangyari na naman.
Yung nangyari na naman sa akin.
Gusto mo toyo? Yan ko. Ha? Toyo.
Kain po tayo. Ayaw ni Ate Jody kumain. Hmm? Na. Ayaw niyo kumain? Kain po tayo mga kabida. Ang sarap po ng almusal namin. Ano kasing tawag dito, be?
Patatin.
Ah, patatin nga pala. Sarap.
Bawal ang hindi mauubos.
Sabi mo, kain tayo nga.
Kain tayo mga kabida.
Kain po. Itlog. Pampabilog.
Kain po.
Aga-aga pa.
Aga-aga pa.
Aga-aga pa.
Hindi pa nagluto mama.
Marunong magtagalog. Aga-aga pa. Kain po tayo mga kabida. Mamaya, meron akong balita. <laughs> Bad news. So, yun. Tapos na tayo kumain mga kabida. Pakainin natin yung mga alaga natin. Yung kadalasan ginagawa ko araw-araw. At yan, yung magpakain dito sa mga alaga natin. Nag-enjoy kasi ako pag nakita ko na kumakain at dumadami sila. <laughs> Pakainin natin. Ito, laging gutom kasi nagpapakain sila. Pinapakain yung mga inakay nila. Kaya maraming binibigay pagkain dyan. Ito yung dalawa. Di sila pwede magsamang kumain. Nag-aaway sila. Pero mga anak nila, yan yung dalawa oh. Uy. <laughs> Okay, kain na kayo.
Kapag tapos kami mag-fishing or ano, dito tayo nagtatambay. Minsan dito rin ako nag-i-edit habang tinitingnan tong mga manok. <laughs> Nag-i-enjoy kasi ako makita sila. Mamaya paliliparin natin yung dalawa pagkatapos nilang kumain. Ay, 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 ay. Gusto mo itlog nito? Ha? Nag-iingay po siya. Gusto niya mangitlog. Ito naman yung ating Seabright. Seabright po ang tawag nito. Seabright chicken. Kakaiba yung itsura nila. Di pa nangingitlog. Yan, kain muna kayo. Diligan natin itong mga gulay. Basa pa yung lupa. Madamo na itong mga sili.
Yung talong, hinarvest nila. Walang bunga. Ganyan po yung ginagawa natin araw-araw. Bago kami mag-fishing, ang ganyan-ganyan po ang ginagawa. Pag walang fishing, yan. Lalo na, nandito tayo lagi. Yan, dilig-dilig lang tayo. Itong sili na to, ganda. Sila lang po yung natira, pero yan, may bunga pa rin sila. Yung talong. Yung talong, kahit konti, meron ka na kukuha pang ulam. Yan, kumakain po sila. So, yun mga kabida. Dito muna tayo tambay-tambay. Dito sa puno ng mulberry. Oh. Ayan, pagpasensya muna at wala tayong fishing adventure ngayon. Yan, lalong-lalo na yung nangyari sa akin kagabi. <laughs> First time ko yung mangyari kaya ninervous ako mga kabida. <laughs> Yan, balik kagabi. Yan, meron po, nakagat po ako ng aso. Ayan, oh. Nakagat po tayo ng aso at yan, dali-dali ako pa-inject kagabi. Meron tayong video dito. Ipapakita ko na lang sa inyo pagkatapos ng pagsasalita ko. Sobrang sakit po pala. <laughs> Ang dami pong tinurok sa akin. Isa dito, isa dito. Isa dito, skin test. Tapos doon sa mismong pinagkagatan ng sugat, yung pinagkagatan ng aso. Grabe po yung naramdaman ko. Sakit talaga na malipit ako sa sakit nung iturok yung mga sa anti-rabies ba. First time ko makagat kagabi. Grabe, nanganak pala yung aso kaya yun, ma-agresibo siya.
Kaya, ayun, dali-dali kami pumunta ni Miss Kabida, ni Nanay Kabida sa <clears throat> clinic. Buti na lang kahit gabi merong mga 24 hours dito kasi na nakabukas. Kaya, ayun, nakapag-pa-inject tayo. Grabe yung nangyari sa atin na yun. Sakit. Natakot pa naman ako. Siyempre, first time kong nakagat. Grabe po yung sakit. Tapos, tinurok doon sa pinagkagatan. Kapag pala nakagat ka ng ganun, aso, pusa, kung saan yung nakagat, kung saan yung nabutas, doon ituturok yung anti-rabies. Doon na niya ipaikot-ikot niyang ginaganyan yung karayom niya. Ang sakit po, pilipit ako sa sakit. <laughs> Grabe nangyari sa atin na yung kagabi. Kaya siyempre hindi naman ako makatulog nung kung hindi ipa-inject. Lalo ako ninervyos eh. Dalawang pangil po yung pumasok. Dalawang pangil ng aso. Paglakad kong ganyan, pag hakbang lang pa ako, biglang kagat sa akin. Yung pala, nanganak siya kaya sobrang agresibo niya. Bali, yung may-ari ng aso is bayaw ko. Yun, tinulungan kami. Tapos tumulong din siya sa pambayad sa pagpapagamot natin kagabi. Wala, ganun talaga sabi niya. Kahit sino naman, basta ikaw ang may alaga, sabi niya sa akin. Basta ikaw ang may alaga ng aso, ikaw talaga magpapagamot, sabi niya. Kaya kagabi, tumulong din siya pumunta doon. At na tumulong nagbayad. <laughs> Sabi ko, okay lang yan. Grabe po yung experience natin na nakagat. Ganun pala kasakit pag tinurukan ka ng anti-rabies. Bigla akong talaga sinunggaban na ganyan. Sakit. Sabi ko ba, nangangagat pala. Nung sabihin sa akin is nanganak pala siya. <laughs> Kaya nangangagat. Ito po yung yan, bali bawal pong basahin kaya hindi muna tayo makakapag-fishing-fishing nito. Tapos meron pa tayong dalawa session para magpaturok. Bali tatlong session po pala yun. Yung unang pagkagat, yung unang turok, tapos schedule na naman nila. Mga 3 days lang nito, babalik na naman tayo. Tapos 3 days ulit, babalik na naman tayo. Tapos na nun yung session niya.
Sakit po. <laughs> Grabe yung experience na yun. So yan, mga kabida. Bali, yun nga. Magpapalipad ako ng kalapati. Liliparin ko yung dalawa. Ito po, magaling na to bumabalik. Nasubukan ko na. So ayan, napalipad na natin mga kabida. Ayan po, yung dalawa na yan. Yun. Matagal po yung mga lumilipad. Yan, yung dalawa. May kasama. May kasama. Sumama ata. <laughs> May kasama. Yun oh, nakipaglaro siya. Tatlo. Biglang tatlo yung lumipad. Yun oh. Ah, may kasama. Nakadagit ata. Nakadagit yata tayo. Nakadagit yata. Ah, hindi. Ayun. Taas po nila oh. Di na gano'ng kita pero ang taas po nila yung lipad nila oh. Matagal po yun lumilipad. Nag-enjoy ako pag na pinapanood ko dito. Na pag pinapalipad natin. Bilangin natin yung paglipad nila. Mga 5 minutes lumilipad po yun eh. Pakita natin yung mga... Ay! Maiinog na to. Maiinog na siya oh. Konting-konti na lang mga kabida. Konting-konti na lang as maiinog na siya oh. <laughs> Takpan natin. Para mainog siya lalo. Maiinog na pala siya oh. <laughs> Konting-konti na dilaw na yung dalawa. Ito po yung mga bunga nila. Ang dami. Oh. Nakaka-enjoy silang tignan. Doon, hanggang doon, hanggang doon. Ang ganda ng tsura nila. Lalo na to kasi may hinog na. <laughs> Itong dalawa may hinog na itong isa. Tapos pag nahinog, tikman natin.
Hindi pa po bumababa. Hindi pa po bumababa yung kalapati natin. Ayun, yun pa. Tagal nila lumilipad oh. Kaka-enjoy silang panoorin. Tagal lumilipad. Talagang nag-e-enjoy rin po sila lumipad. Mag-ikot-ikot. Ayun oh. Layo na. Ah, may nagpasabay oh. May nagpasabay. Ayun oh. May nagpasabay na kalapati. Dadagitin natin yung sa atin. Ayun oh. Yun sa atin. Tagal lumipad mga to oh. So yun mga kabida, tapos na sila lumipad at nakapasok na po sila. Kumakain pa rin po sila oh. Galing ng dalawa na yan. Pumasok agad. Yan. Kailangan sinasanay mo lang sila nakakulong. Kapag sanay na yan oh. Mabilis po sila pumasok. Hindi ka na mahirapan magpapasok sa kanila. <laughs> So yan mga kabida, ito po yung inakot natin kanina na upuan. Yan, dyan po yung birthday kahapon, yung pinsan ko. Tapos 60 po yung inarkila nila. Tapos 10 lamesa. Yan po yung mga lamesa. Nandun sa gilid. Yan. Tapos lamesa mahaba po yung order nila. Bali kaya nandito to, lilinisin ko mamaya. Yan, itong 40 is malinis na po. Bali sa bukas, i-deliver ko ulit to. Lahat po to, 100. Tapos kising lamesa, 100 na upuan. Tapos kising lamesa po yung order nila bukas sa atin. Kaya lilinisin ko muna bago natin i-deliver bukas. Yan o, may dumi-dumi pa po yan sa paa nila. Pero madali lang yan punasan. Yan, kaya kailangan malinis natin dinideliver para maganda siya. Kapag kasi ito malinis na. Oh. Mapapansin nyo, wala po silang dumi dito.
Para sa'yo din naman yung ginagawa ko.
Ito po si Anthony. Nanay po niya ako. Mahirap po ba talaga maging
Pag-skin test ko pa ako ni, bayo ko kumanginya ka na. Nice. Dapat ito ko.
Dapat ano sa akin. Ito na kayo.